Bonus! Palit timing chain. Pod-pod na. So, ang problema ng motor na to ay malagitik na kahit bagong change oil. So, ano nga ba yung dapat yung i-check dyan? So, ito, papakita ko na sa inyo yung mga dapat palitan kapag may mga lagitik sa inyong motor na hindi nakikita. So, kahit pagpalit pa kayo ng tensioner spring. So, ito nagpalit na ng tensioner spring. Ginawa na yung sa brake. Yung sa brake yan. Pinatigas na, hindi pa rin nawawala yung lagitik niya kahit na hindi pa mainit yung makina, malagitik na. So, ano nga ba yung dapat yung palitan sa kanya? So, ang unang-una nyong i-check dyan, ito yung pinaka-importante sa lahat, yung haba ng inyong timing chain. Merong tong sukat na sinasabi. So, kapag ang motor nyo medyo may edad na, tapos hindi pa kayo nagpapalit ng timing chain na ganito, yan po yung possible na number 1 na nagiging dahilan ng paglagitik ng inyong makina kahit bagong change oil pa, kahit madami pa yung langis. Tapos kung mahaba naman yung inyong timing chain, hindi pa rin po siya mawawala yung lagitik. At the same time, ang isa pa rin pong papalitan nyo dyan, ito yung mga rubber na nandito nakalagay sa inyong makina. Tsaka nandito yung isa sa may black. So ito na yung sa may black, ito na yung kanyang rubber, yung roller. So kung mapapansin nyo, ubos na yung nasa gitna. So yan po yung isang bagay, yan po yung mga dahilan kung bakit malagitik yung inyong makina. Nauubos na yung nasa gitna and then tumitigas na po itong pinaka-rubber. So yung habang binibirit mo yung makina, tumatama dito yung timing chain na nagiging dahilan ng paglagitik. So kapag mahaba na yung makina, yung kanyang kadena, yung timing chain na yan, magkakaroon na po siya ng clearance. So ito yung itsura ng bago. Meron siyang guide dito sa gitna. So yun po yung mga bagay na dapat niyong palitan sa inyong makina kapag malagitik ang inyong motor. So yan, roller at saka yung timing chain. So tatlo yung papalitan nyo na rubber roller. Kasama na itong nasa black. Yan. So yun lang ang dapat nyo i-check. So yan lang yung update na binibigay ko sa inyo ngayon araw.